Naman sa agi sa Dito sa agi sa Diri agi sa mayo, naabot na sila sa
Mga untag buwad, nagita matisan. Oh, fresh kaayo, bago pa kuno magpanglaba, gigutom ang bibi na.
Lagi Wilson apas.
Gigutom ang lalay.
Nagigutom ka lay, kapit kay labalay. Nangulngul pa jud akong kamot.
Yun eh.
Siya man nag-order.
Iyang gibukingan.
Buwad lami
Di na pa niya gi-pick up ng tiguang niya.
Nya ni.
Ba sa ning bataa oy.
Buang ikaw may nagchat.
Nag-away ng mga
Wala ah. Ika tragbo yo theory ron.
Nya asa mo ron na pa dong ato sa
Nanay pa dong.
Nga na duol naman siya.
Naagi sa parang diet mga.
Gitanaw jud ni Tiay sila.
Ito nang abot dire.
Gitanaw jud niya ba sa badong.
Wa man sa muliko dito tong na eskina na. Wa dito pa daw stop eh. Liko na eskina dia.
Ugob.
Dapat traffic.
Kung dito pa sa abot sa country mall, abot rin wala traffic ba doon dire pero wala abot kayo to, layo kayo to.
Sito nga vlog na.
Traffic ba to?
Sabaa ani niya oy.
Nagtranay kaming itak, paong na lang kay di mi magduog itak si kugha kay kutis baa niya ganina.
Pila ang binignit?
Mukbang.
20.
Buwad.
20 naman. Ayo di oy, taka wala. Ayo na di pangita to kan uli sa inyo ha. Pagkuha
Wala man kanina
Kuyuga man na eh.
Wala tipa sa gling agianan kay na.
Yun na. No.
Yan na de. Tip taka man naman. Eh, na ana.
Balag buwad basta lami kita diri kuan.
Ay, sutsut di siya diri.
Naibugnaw nga sito.
Katong sa may kanong na eskina.
Saging. Cute kay tundan.
Kayat ko sakit.
Hoy mo may butangan liya.
So mo na naabot.
Mariusip. No tinalibat eh.
Ito dugpo de. Ang itoy.
Da dong ito ito eh.
Siya to mimi to.
Kami nagniya.
Dong ito ito eh. Nas kanal, laom sa kanal, ababaw sa kanal.
Naku.
Papa mo maligo lola te. Abtan mo. Oh, Jonas di ka de.
Jonas di kaday.
Wa pa magkaligo.
Eh, Jonas. Eh.
Kadaghan man ni ano sin sa GC kita kaday.
Ay, dagom na ba? Bago pa ko magpanglaba.
Nag-om na lay. Ayaw lay.
Nakita ko na siya gisin pero ako ni tanaw kay wala kuan ko. Wala ko wifi.
Iso dito.
Loading.
Malnourished tumayuta siguro.
Ano man?
Iso dito napapak sa buhaya.
Ganahan man siya maka-experience
Di, wala siya. Kanang lover do sa mga pet daw.
Nag-content sila oy.
Ya pet din na sa kwan eh. Wala iro.
Di na madagpet oy.
Lolong.
Oh, pet daw pet.
Lalay.
Ay mo na wild
Doon dito.
Tamis.
wild animals man gud na siya.
Pet na daw kay love kwan na siya. La, pet lovers daw siya, pet lovers.
Ako, okay Kung paninyo basin asluman mo.
Ingon to mga tao. Kaya man na, iro din lang one pet na pet.
Ay, awag kaduha gyud ni akatulo gyud ni Mian og sin.
Oo, kung kita ko sa dyan.
Ibugno eh.
Ako naganaw sa video ko wala na ko wifi lagi.
Ang loy kay katong gahapon yun disgrasya banggaan dito sa airport.
Airport,
Na iya.
Oh, Manila.
Manila.
Dito ko napita.
Kuan jud siya ay ang bata na jud sa na sila na jud sa ilawom sa nakuha na jud sa ligid.
Lawom. Duhas lang mo. Duha ka lang po. Duha lang kay kabo.
Malatayan.
Patay man ba?
Buad buhay na nga gikamatisan.
Duha ka rin namatay. Duha lang pong naigo ito.
Natayan jud siya sa ligid.
Yang ang inahan di kuan.
Baas mga background diri sa.
Kanang
Dagha kay tingog.
Yang ang last na ingon sa bata, Papa aray.
Nisagit dito yung
Anak ta amahan niya kay padong mo gihatod ang amahan. Gihatod niya mugaw larga na pabalik ba. Ingon ang amahan ay, anak ko yan, anak ko yan. Katong nagliligid na ka brown, mao to ang katong driver sa kuan.
Lay, anak ko yan, lay.
Mao to driver. Ang amahan, mao to driver.
Orange ug sinina.
Oh, tingog
Ilang gikot tukuran sa pulis. Pero ang katong nakaputi mao to yung amahan sa bata. Ya katong mga panglitsan Na panagdait.
Ano yun eh, liko na sila lang iko. Ano ni siya.
Ngono na kay map ana.
Dili ni panagdait oy.
Nagdait alay.
Takuan na ni, dito na ni.
Kato itong lahi kuan lagi na katong may gutong lagi na katong liko Ana,
Padong na ni diri wireless.
Ah, musud niya anak ngutsaw.
Di lagi.
Padong na ni siya sa bambo, magianan na padong.
Pagdait japon na dai sumpay na sa pagdait. Lapas mo sa dili na sa pagdait bambo.